Eto sinasabi sa akin ngayon na yung sweldo mo daw sa Kongreso, hindi mo kinukubra. Saan napupunta yun? Eh di bubulsahin lang na naman yan.
Nandun pa naman yung mga cheque sa opisina sa Kongreso.
Ah, nandun yung cheque.
Pero hindi lang, ma'am, yung sweldo ko. Pati yung operating expense budget ng aking opisina.
Totoo?
Opo.
O so lahat yun, abonado ka?
Kasi, ma'am, ang feeling ko, ako po ay isa sa 12 na bumoto against the 2026 budget. At gusto kong ibaba pa ang ginagastos ng gobyerno na nakikita ko hindi naman efisyente. At kaya ko po sinabi na dahil mapalad ako sa negosyo, pumasok ako sa politika at hindi ko naman po kailangan ang income mula sa trabahong ito, yan po ang nagbibigay sa akin ng independence na tumulak ng mga naiisip kong tama. At ang isa dyan ay dapat bawasan natin ang government spending at ibaba din ang buwis, lalong-lalo po ang VAT. At ang DPWH ay reportedly isang major source ng corruption din at gusto ko nga rin pong bawasan ang presyo ng mga proyekto.